Makita sa mga kadalanan sa Davao Region ang mga PNP personnel o deputized agent LTO. Pagsiguro nga mutuman ang tanang motorista sa balaod trapiko hilabi na sa Republic Act 4136 kon ang Land Transportation and Traffic Code sa Pilipinas. Paagi sab kini sa LTO sa pagdisiplina sa mga masinupakong driver. Sumala ni LTO 11 Regional Director Eleanor Calderon, patas ang implementasyon sa balaod trapiko.
Dili right.
Dili siya right sa tanang pulis. Na abi na pulis nako, automatic makadakop ko. Dili. Pinili lang na sila. O tapos atong i-seminar, i-deputize nato, and that's the time taga natong authority nga makadakop.
Matod pa ni Calderon, muagi og saktong proseso ang mga madakpang motorista sama sa pagpahigayon og investigasyon aron masuta kung kinsa ang nasayop.
Yang huli ninyo sa TOP, it's not final and executory. Kasi pwede namang i-contest. At pag kinontest yan at tama talaga na may mali sa huli ninyo, idadrop namin ang kaso.
Gipaniguro sab sa LTO 11 nga disiplinado ang ilang mga enforcer ug dili mga abusado.
Because we always tell them na di gyud mo pwede magkamali sa inyong pagdakop because it's going to be a reflection on us, no? Nga giunsa na kay pangit nang muingon patong nadakpan nga, "Sir, mali man ka." Murag mauwaw man pud siguro tano nga muingon ang nadakpan nga "Mali man imong pagdakop sa ako, sir." So that's why we always tell our enforcers, you should not commit mistake. Di gyud mo dapat magkamali sa pagdakop ninyo. Dapat sure mo sa mga violations nga inyong gina-charge.
Nanawagan si Calderon sa tanang driver nga tumanon gyud ang balaod trapiko aron hapsay ang kadalanan ug arong malikay usab sa disgrasya. Kay 87% sa mga disgrasyang natala sa LTO 11 pulos human error. Si Calderon ang pinakaunang babayi nga naglingkod isip Regional Director sa LTO sa Davao Region. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.